Inaresto ng mga otoridad ang isang suspect na nabibilang sa number one most wanted person municipal level at rank number five sa most wanted person provincial level sa pangunguna ng Talavera Police Warrant and Intel Operatives, katuwang ang second Provincial Mobile Force Company at three oh third Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion three sa kanilang isinagawang police operation sa Barangay San Josef Sur, Cabanatuan City nitong ikalima ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima. Sa ulat ng Nueva Ecija Provincial Police na pinamumunuan ni Police Colonel Herel Dagital Bruno, Acting Provincial Director, ganap na alas nuwebe diyes ng umaga nang isagawa nilang police operation matapos makuha ang impormasyon buhat sa isang concerned citizen na ang suspect ay nakita sa nasabing lugar na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Ang suspect na isang lalaki ay residente ng Barangay Marcos, Talavera, Nueva Ecija na nahaharap di umano sa kasong statutory rape na pinalabas ng presiding judge, Regional Trial Court, Branch eighty-six, Cabanatuan City, na walang itinakdang piyansa ang korte. Nasa kustodiya ngayon ng Talavera Police Station ang suspect na hindi pinangalanan para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Gil Uera nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.